So, hi mga kabudot. So, i-flex na ko sa inyo nga ang butanganan ako sanina sa una og among kwarto. So, ingani ang <laughs> butanganan og sanina, mga kabudots. Grabe na gyud siya kagabok, as in, oh. Mo ano na gyud siya, oh. So, na down na gyud siya, as in. Gabok na jud kay siya. So, napay mga kinitkitan sa ilaga, as in magkuha gud kog sanina sa una, pagpagan ako maayo kay grabe ang bukbuk, grabe ang abog. Kung butanganan sa una, mga kabudots, na korti-kortinahan lang kay para nindot tan-awon, para inig dili kay siya lain tan-awon ba. So mo ni gibutang-butangan pa nako wallpaper. <laughs> So giano na mo, gibutangan pa namo ing ani, oh, ing ani kay para lang jud dili siya matuluan og tubig kay syempre mga sanina ba among gibutangan. So grabe jud na mo kapait sa una, mga kabudot. So ay nakapalit naman kog Durabox, pero grabe pud og trial to bay, grabe jud kayo. Inutang pa to namo, mga kabudots, pero grabe pa namong hangyo sa kolektor nga kung di mi kabayad, nga pwede nga sunod adlaw na lang nga naana. Ang ending good kay na short sa budget ba. So grabe gyud na mo kapait, mga kabudot. So salamat jud ko sa Ginoo kay natagaan jud ko niya grasya, ginagmay pero kanunay man pod. So salamat jud kaayo ta. So karon, mga kabudots, nag-video, nagbuhat ko og video kay para makita ninyo kung unsa akong kwarto sa una. So sa una, mga kabudots, mahadlok, maulaw ko mag-video nga makita akong background nga pangit. Karon lang jud ko mo flex ba kay lagi bungkagon na. Labaw sa una, mga kabudots, na maulaw jud ko nga ipakita nako sa inyo akong background nga hugaw ba. So mingawon ko ani, mga kabudots, kay bungkagon na man gyud siya ani ugma. So karon natagbaw ko og kuha sa akong mga sanina. So dara akong mga sanina. So dara. So diri mi among higdaanan, mga kabudot. So style stylean lang namo na diha para sosyalan gud kunuhay tan-awon ba ani. So dara ang portahan. So duha ni siya ka kwarto dati, diri ko, diri ako igsuon isa ug dito akong isa ka igsuon niya. Karon kay si mama nakapalit naman pud og yuta sa Tibungco. Mao tong akong igsuon nga nagpuyo diri, nibalhin siya didto. So ako na lang ni siyang gikuha diri niya. Ako pa'y nagbangag ani. Ako pa'y nagbangag ani kay para himuon ako siya gagianan para didto na among exit. So maabot ra gyapon ta didto. So mao ni akong butangan ng sanina ha. So mingawon ko ani ba kay grabe tong experience mo sa una, mga kabudot. So eh, di gyud ta kakaunog lami ba.
Lagi kay grabe ka pait. So karon pag diri among kwarto. So mo na among kwarto ha, diri among kwarto. So karon paggawas nimo na, mga kabudot. So diri among sala-sala kunuhay. So kaluyan pud sa Ginoo, mga kabudot, nakapalit na pud ko og ref. So mo ni ako ang pangandoy gud sa una kay mag-stock-stock lagi kunuhay ko og pagkaon, pero karon wala pa kay ko nag-stock, mga kabudots, kay syempre under renovation pa, pero gawas sulod pa ang mga tao kayo diri ba. So diri sa una mo na mong lutuanan sa una, mga kabudots, diri. Grabe na ka ano, grabe na kagabok. So maapil po ni siya bungkag. So, nana ang simento diha ah. So kani gibutangan lang po nako ni og wallpaper. So nani story ning wallpaper, mga kabudot. So akong amiga is nag-order siya og kaning wallpaper color pink kani. Paulian niya sa kuha kay dili na niya mapapilit silang balay kay ambot ato niya mo to akong giulian niya. Nagtan-aw ko kung unsay gwapo ipari, so mo to gipalitan nako siya black na lang pod. So mo to niya mo na yung sofa. So napay sanina kay namilo lagi ko. Mo na yung sofa nga ano nga hinatag ra pud sa mo sa igsuon sa akong partner. So mao ni among diri mi mag ano tong inani kahawan kung tong wapay gamit. So diri gibutang ang wifi, so butang-butang lang inani kay para lala jud masangatan ba niya. Tangan og wallpaper. So wala na siya na dayunan kay renovate naman siya. Nagplano naman jud ko magpa-renovate. So wala na po siya na ano, wala na po siya na tawagan eh. Wala siya na wulingan kay nagplano ko. Tapos among bintana, mga kabudots, grabe ni ka ano oh. Oh, nag akuan-kuan pa niya akong tanggalon. So mo ni akong bintana. So tan-awa ninyo, mga kabudot, sa among bintana unsa na ni siya kagabok, tanawa oh. Halos mabali na. <laughs> Tanawa ninyo, halos mabali na oh. Wala na ni siya kusog oh. Tanawa ninyo. So grabe jud ka ano sa mong ano, halos di jud mi kapalit og kahoy, mga kabudot, so eh, kay grabe inapas ang kwarta sa una. So karon i-tour ta mo sa amo ang gawas. Dire, paggawas nimo, ay wait lang, nadi ko ipakita sa inyo akong portahan, akong mahiwagang portahan. So mo din akong portahan, mga kabudots. Ano, maulaw jud ko mo flex ka nang daghan ko gusto mag-vlog, gusto ko mag-vlog vlog ka nang mag abri abri portahan kunuhay na ba. Tanawa ninyo, mga kabudots, unsa ka gabok akong portahan. Kahit dulit na ko ha. So tanawa ninyo akong portahan sa una. Ayan. So ingana kagamay akong portahan. Ay kagamay. Ingana kagabok. Naggabok-gabok na na siya. Tanawa diri oh. So wala na lang ako siya napailisan kay nagplano jud ko magpa-renovate og balay.
So unsay story nganong nagpa-renovate ko og balay nga pinaabtik, pinashubtik din, pero dili jud unta karon dayon ko magpa pa-renovate og balay, magpaayos, kay akong kuya is niuli siya gikan siya abroad. So nagplano siya na magpaayos mi, nagpaayos sa balay. So amo ang gitabangan na lang pud para maisa tanan. Mao tong pinakalit ang pa-renovate sa among balay. Okay, so wala ko nag sundog-sundog it <laughs> kay kabalo baya jud ko sa mga ano nako diya, mga basher. Kabalo ko sa inyong ginapadungog-dungog nga nagsundog-sundog daw ko kunuhay, pero wala gyud ko nagasundog-sundog oy. Na timingan lang gyud siya. So paggawas nimo, mo ninyo makita. So diri ko mugawas. So diri amo ang lutuanan. So napa sa gawas among lutuanan diri. So kanang gasol diri na ako sa kuya na. Syempre nami altar, so abog na kay among altar. So pasensya na jud kaayo kay grabe ang kabog, pero ugma makuha naman ni siya kay transfer naman na siya. So diri mi nagahugas hugas. So mo ni mo CR. So napakita naman ako na sa inyo no. So nani ako nagpasamento gani ko diri ako. Bakbakon gihapon ni siya. So mo ni yung kwarto namo sa una, mo lang ni kagamay. Kung sa to kadako didto, mo lang dito mong kwarto sa una. So mo ni yung portahan nako. So mo na ang portahan sa akong igsuon isa. Dito pud sa pikas. So gidividean gyud mi sa akong mama og ano kwarto. So gihimuan mig kwarto diri ba kumbaga. Kay para di na lang daw mi magrenta, kay kung amo na lang daw irenta is ipalit na lang daw namo pagkaon. So ing ana kabuot na akong mama ug papa. So di jud ko makalimot ato loan to niya. So giplanuhan na diay mi nila mama ug papa nga kwartuhan mi sa ilalom. So salamat jud kay sa inyo, mama ug papa. So jud ano lang kanang mubawi pud ay ta, bawi ta sa ilaha ana. So diri kalat pa jud kay siya, mga kabudots, no, kay kung mas unsaon nimo siya limpyo, mahugaw gyapon siya kay mag-order og mga balas or unsa ba diha ah. So diri among halayan ana. So ako lang siyang gi-flex, mga kabudots, kay kanang gubon naman gud siya, kanang mingawon ko ba, kay sa una ba ya grabe jud namo kapait, kanang manghiram kag kwarta gud sa una, kanang walay magpahiram, kanang gusto kang kaon og lami, di ka kakaon, no. <laughs> Di ko gusto mahilakit <laughs> ikaw eh. Kanang inapas imong kwarta sa una, ultimo pamasahe kay maglisod pa.
May magala-gala. Sa una maibog pa ko nang order order sa Shopee, Ginoo ko, lugos ka kung kwarta ana. Matagbaw ko mo nang relate jud kay ko anang mga sa reels reels gud nga kanang pagpadulong na ang order sa Shopee kay magkara-kara kung asa iba asa ta manguhag bayad. Relate kay ko ana.